Hi guys! So, mayroon tayong i-unbox today. Ito ay yung rice cooker na pinanalunan natin sa raffle. So, since wala tayong <laughs> mga content, i-unbox na natin today. Kasi yung tagal nang naka-stock sa room. So, this is a rice cooker. Ang brand niya is Standard. So, baliktarin natin lang. Kasi iba yung pagkakanya, pagkalagay ng item sa loob. So, bali ito siya. Ito. Ni one point two liter yung size ng ating rice cooker. So, tingnan natin. I-press natin ito. Ibang klase ito eh. Yan, para mabuksan. So, meron siyang steamer. Pag gusto mong gumawa ng puto. Meron ding pangtakal. Pag, uh, siguro, tatakalin mo yung rice pag magluluto ka na ng kanin. Yung, ano to? Saksakan. Dito mo ilalagay yung <laughs> rice. Kita ko sa'yo ah. Ayan. Yan. So, bali yan yung sa loob. Ito naman yung kikita mo yan kung cook, magre-ready yan. Ito naman pag makita, warm. Siyempre mainit pag sinaksak mo na siya. Okay. So, agarasaw tayo lang ti... So, ito na yung rice. Lagyan na natin ng tubig. Susukatin mo yung ganito daw pag malaman mo kung ilan yung ilalagay mong tubig. <laughs> So, pwede na nating isalang doon sa rice cooker. Lagay natin doon. Yan. Dito natin ilagay. Yan yung rice cooker.
You know. Yan. So, i-close na natin siya. Kasi, ano, naka-close na. Tapos, ilagay natin yung saksakan. Saan ba yung saksakan? <laughs> Saan? Saan ilalagay? So, nandito pala yung sa likod yung pinakasaksakan. Oh. Ito. I-connect lang natin siya. Ganyan. Ayan. So, naisalpak na natin. Dalhin na natin sa may saksakan doon, no? Sa may outlet. So, ayan yung outlet. <laughs> Pati ba ba yan? Isi-video. Okay. Isaksak na natin. Ano? Sana hindi sumabog. So, ayan. Umiilaw na yung cook. Bakit kaya? Ito automatic? So, ayan guys. Nag, uh, man, niluluto na niya yung rice kasi nasa cook. Ayan, umilaw yung cook. So, siguro pag luto na yung rice, papunta na yan dyan sa kabila. Sa warm na lang. Ano? Usok na? Naluto na ba? So, tignan natin kung luto na kasi lumipat na siya sa, you know, lilipat, automatic pala nalilipat sa warm pag luto na siya. So, tignan natin kung talagang luto na nga. Press natin yan. Uy, talagang luto na. Ano? So, yan lang guys. See you in my next vlog. Bye-bye.